Ano daw?
Wala yata, hindi mo na abot eh.
Hawakan mo muna. Sige, dali.
Oh, hagod naman ito, mga kanguso. Pinaglilihan ni Ma'am Archie.
Archie.
Asahan?
Ay, Asaan daw?
Kanguso, ingat ka dyan.
Ayun, dahil palang bunga eh.
Wilma, anong tawag dito sa...
Bengala.
Ha?
Bengala.
Yung may dot-dot na to?
Ah, Bengala.
Ay, ang galing. Ano yun?
Sila mo.
Tingnan niyo mga kanguso. Ay, amaze na amaze yung videographer.
Hmm, parang yun.
Look.
Pupunta ka pa ng...
Ang galing.
Ano eh, walang niya
Ano ba to, ma'am?
Ano?
Ano daw?
Bengala, ano?
Ano ba to? Manok, ibon?
Parang pabo, ano?
Mm.
Ang galing.
Hindi para siyang bibi.
Ano siya, ma'am? Takot dyan yung ano. Ahas.
Ay.
Tama na nga
Oo.
Kita nyo yan, mga kanguso. Oh, galing ano. Oh.
Daw? Magulang?
Hop na, hop na! Kami lang asawa ko kain, di papansin yung anak ko eh.
Ito pa, hoy, boy.
Hop na.
Ikaw naman sumusuko.
O, halika na. Eh, ayaw nila eh.
Oh, tara na, kanguso.
Isang ka na. Hop na kanguso.
Baka malaglag ka dyan.
Ba gusto ni Ma'am Jubel o ni Ma'am Princess?
Tara na.
So,
Gusto mo ba?
Sige, bigay mo na kay Ma'am Archie yan, kanguso.
Oh, hop na, hop na
ayaw mo?
Okay na ako sa himbabao.
kanguso. Ayaw daw nila. Marami na re.
Sa pakbit na, pwede yan.
Oo nga. Eh, akala mo ba kakaiba tanere?
Oh.
Hop na. Pinangal.
Sayang nga kasi. Oh, di ba? Daing bugulay.
Oh.
oh, di ba?
Baka kami hagdan na. Oh. Ah, malaglag si kanguso eh.
Hindi, kaya ko.
Hindi na makasunod ng harvest.
Mamaya ako kukuha ng pang ano namin.
Yan, vlog yan yung vlog.
Sa umaga, masarap na.
Thank you for watching.
Oh, thank you for watching mga kanguso. See you on the next vlog.
Dahil sesend ni Princess.
Bye-bye.